Jigs, anong nangyari? Bakit na buntis si ano? Jigs.
Hindi ka.
Anong nangyari? Bakit na buntis? Yan po mga kabente, mga kalingap, nandito po naman kami sa Barangay San Isidro. Ayan, kung saan po ay binisita po namin si Jigs. Bisuan po namin kasi sa Friday po ay injection nila. Charmaine, Robelin, nagkakasabay-sabay si Casey. <clears throat> Sabay-sabay po sila injection nila sa Friday. Yan, may dala po kami ni Robin. Ano yung dala natin para kay Jigs? Yan, <clears throat> bigay po galing sa ispo mga damit, tsinelas, galing pong Germany. Yan, ito may nakapangalan, oh. Jigs. Ay, may ano. Tapos, kanino? Kay Ma'am Corazon, ano? Kay Ma'am Corazon. Yan, maraming salamat po sa binigay po ninyong bag kay Jigs. Tamang-tama yan, pag maalis, mapunta kay Casey si Jigs, meron na siyang lagay ng damit. Okay lang sa'yo na pumunta si ano, Jigs kay ano, Casey? <laughs> May parang malungkot ka. <laughs> Yeah. Si Robelin ay ano po kasi ito dun sa anak. Ano Robelin ano? Sa barkada-barkada lang sila nila Casey. Yan sila Jigs. Bawal lang main laban no, Robelin. Bawal masaktan kasi baka bumalik sa dati. Tara Robelin, baba muna tayo. Bigyan natin kay Jigs ang bag. Tapos may dala din po kaming gamot ni Jigs para pagkagabi po yung may naiinom siya. Galing lang po kami kay Lolo Fermin.
Opo. Nanay. Ay, ay, malangsa ang kamay ko. Yung kasama mo.
Kami lang po.
Ay, ayun na.
Hindi po namin kasama si Casey. Sa susunod po, pupunta na, bibisitahin namin ni Jigs.
Si, yung, tuloy ka na.
Opo. Ano lang po, nagpunta po ako dito at papalam ko lang po na sa Friday po injection. Dapat po ay umaga. Papaliguin na po natin si Jigs.
Friday.
Friday po yung Friday.
Bukas.
Huwebes po bukas. May lakad po kayo ni Jigs?
Ay, ano?
Wala man. <clears throat> May dala kaming ano?
Pasok kayo.
May dala kaming ano kay Jigs. Jigs! Pade! Pade!
Maabot pa man lang din na.
May dala kami. Oh, may bisita ka oh.
Oo, may alam mo. <laughs> Yan si, ano.
Upo ka na dito.
Ilabas mo yung ano, upuan. Kasi kung hindi niya upuan dyan.
Pade.
Ano yun? Ay, maaral na ako.
Ma <laughs>
Maaral na.
Jigs, tingnan mo yung laman. Dito ka dali.
Bago ah.
Jigs, may ano yan, may sa'yo yan. Sabi ni Ma'am Corazon, bigay sa'yo.
Corazon?
O, may pangalan yan dito. Mayroon niyang tsinelas, o mga galing itong Germany, tsinelas.
Bago ah.
So, tinan pati ang lambot baga, oh. Tapos may spaghetti, may delata.
Mix pa.
Tapos may damit ka din dito. Malambot baga, no?
120.
Ha?
120
Kasya yan, hindi?
Cash.
Kasya.
Mahaba. Ay, 42 no.
Eh, sakto.
40.
Sige na, lagayan mo yan ng ano. May toothpaste din dyan. Isarado.
Mais.
Sa ano ba?
Robelin, akala ni Jigs ma-eskwela siya. <laughs> Ba't gusto mo pa mag-eskwela?
Gusto na? Gusto na.
Pati, sa Friday ha, ano tayo ulit, ma-injection. Hindi natin pa rin na mabibisita si Casey. Sa susunod, mapunta tayo dun. Kay Casey.
Ay, wala pa si Casey.
Kanapawan?
Oo, Kalapawan.
Kailan?
Grabe ang ano.
Ano?
Pagka-injection mo. Sa ano, baka makapunta din si Lola sa Friday sa Dait.
Saturday.
Kape kayo?
Isabay-sabay kayo sa injection. Eh, hindi na po.
Ano?
Oh, bawal din si Rubilin ng kape.
Hindi nga kape.
Ano yan?
<laughs>
<laughs>
Oh, nag-asawa na naman yung asawa.
Jigs.
Ang tatlo na.
Ano?
Ano pang may asawa?
Siya isa na nag-agom na naman.
Ano?
Nag-aki na nga ni.
Kasi isa po yung taga dun sa loob, sa taas.
Sige.
O iba pa yun?
Alin?
Yung nasa unahan, nagtitinda ng, nagtatanim ng pakwan.
Pakwan. Takaw.
Na anak pa lang. Si Jessa po, kumusta?
Buntis na rin baga yun.
Ay, buntis na si Jessa. Grabe.
Ay, hapo na pala.
Ay,
Ilang buwan na po si nung tiyan ni Jessa?
ewan ko kung ilang buwan na yun. Ang
Taga saan po nakatira si Jessa?
Diyan sa kanila.
Ah, dito po, nandyan.
Hindi ko alam.
Jigs, lolo ko na pala.
Ano? Ano?
Lolo na, maanak. Ilang buwan na po yung anak ang tiyan ni Jessa?
Hindi ko alam kung ilang buwan na yun, pero halata na.
Ay, alatado na.
Na talaga. Talaga.
Kailangan mo pala magtrabaho para may pang bigay kang panggatas doon sa apo mo. Nabanggit ko si Casey, grabe ang ngiti mo.
Ano yun?
Nabanggit ko si Casey.
Ah.
Eh kung magkaunawaan sila, eh, baka dyan sila gumaling. Eh di, bahala sila kung gusto kang magulang, ay ako man.
Magaling ng ganong mobile.
Ha?
Magaling ka ng mobile.
Ano daw?
<laughs> Grabe ang ngiti ni Jigs, oh.
Ano daw, ano daw?
<laughs> Grabe ang ngiti kay ano, nabanggit si Casey. Nahanap ka ano ni Casey.
Ano?
Kung kumusta ka na daw. Yung pagpunta namin doon, hinanap sa akin na hindi ka daw nagsama.
Wala siyang pasok.
Biglaan kasi yung pagpunta namin doon. Yung sinundo po namin.
Taga saan nga? Taga saan nga yun?
Pawat.
Alam pa.
<clears throat> Kasi hinatid namin si Lolo ni Casey sa kanila at na-hospital po yun ay
Dalawa.
Ha?
nung bagong taon. Halos 2 semana yata din sa hospital. Tapos pagkatid namin, <clears throat> nabutan namin si Casey dun. Hinanap pa nito ni Casey si Jigs. Sabi ko sa mga susunod, isama ko si Jigs dun at may matulong ba tayo dun sa tindahan.
I love you. I love you.
Ayaw ano?
Nag-ano man po sila, nagkantahan kayo dun sa ano, no?
Yung second district.
Oh, nag-video po sila nung dating bagong taon ba ya?
Ano nga ni, dahil nasumpong.
Sino po?
Kasi sinusumpong yun, nawawala.
Ano man po yan, ang kailangan lang po talaga ng libangan kausap. Kaso alagaan din yun.
Parang ito talaga yan.
Pero,
Ano ba yun?
Kasi pag nandito, yan, yan lang yan. Kung yan, kung nag-iinom yan.
kailangan lang po talaga nila ng ano, kausap.
Pag pinapainom ko, ikaw ang mag-inom yan, ikaw ang baliw.
Ay, bago na gamot.
Papainumin yan, Rubilin. May dala pati kami gamot ni Rubilin.
Kagurgul pa yan. Bulong pa niya, dahil niya iniinom.
Ay, marami pa po.
Expire na yan.
<clears throat> Sa susunod. Ang ganda pati, Jigs, ng bag mo.
Maganda na.
Maraming salamat kay Ma'am Corazon.
Siya
Oh, may bag ka na, oh, ma-school ka daw.
Oras.
<laughs> Anong masasabi mo kay Ma'am Corazon sa nagbigay ng bag?
Oh, salamat.
Maraming salamat na
Sabi ni kay ano?
patuloy pang ano, mag-open ng trabaho.
Yun.
Talagay ko nga nito, ano yung pa, may libangan niya. Ito ito.
Ano po sila, nagkakasundo sila sa mga bagay-bagay? Si Rubilin, anong masabi mo kay Jigs?
Magpagaling na siya.
Magaling, magaling talaga si Chris.
Para kay Casey. Ay, di pala kay nanay. <laughs>
<laughs> Para kay nanay pala.
Salamat. Salamat.
Para kay Casey, na ano. Bawal mo nang ma-inlove sila. Friends-friends lang muna. Si malay po baga natin, ano po din natin masabi. Sabi nga ni lolo ni ano, eh ni Tiyo, ni Rubilin. Mapayag lang daw si Tiyo kung na magkaroon din manliligaw si Rubilin, kung tanggap si Rubilin. Meron na nga itong ano, may nanliligaw nga kay Rubilin.
Oh.
Ano
Nag-ano siya, nag-construction na Rubilin.
Nasa Emerald tama ba? Ano? Pabili? Wala na.
Matino.
Nagko-construction.
Hindi na.
Ano pati, ang sabi niya, tanggapan daw niya si Rubilin. Kaso, isip po namin, sabi ni Reggie, <clears throat> baka daw lukuhin lang si Rubilin. Kaya, ano muna nila, sabihan man si Rubilin na huwag masyadong magtiwala.
Oo.
Nalaman ko lang din, sabi ni Reggie ay, Wala si Rubilin. Di ba basta naniniwala? Naniniwala ka, Rubilin?
Mga lumala yun.
Kasi nadala ka na ano? Nadala na yung iniwan siya nung papa ni Akira. Sino ang lumalaki dyan?
Ikaw?
<laughs> Bibigyan kita ng tiyan.
5 months na ba kaya?
<clears throat> 5 months. <laughs>
Hmm.
Gawain ng ano?
Ah, kain.
Kakakain ko baga. Kakainom ako ng tubig ng marami.
New Year.
Kasi hindi ako natutunawan.
Tunawon ba?
Kailangan natin exercise.
Diabetes.
Ano yung, ano, dati po kasi injection ng si Casey.
Gamot ba?
Ang problema, biglang nag-ayaw. Naka-ready na, nasa syringe na yung gamot. Sayang lang yung gamot. Eh, nag-ayaw siya.
Nagayaw siya.
Tapos nung <clears throat> sabi ko nga, nag-ayaw, dapat nga, napakay ano nito kay Jigs na. <clears throat>
Maano man na yata, ano man na yata.
Parehas na po, magaling na din po si ano, si Casey.
Kasi,
Oh, nagana nga po sila, video kay ano, nag-video kay ano, tatlo nung New Year.
Nagkaya ano ba?
Palagay ko, pag yan laging nasa ano, nalilibang yan. Kasi nagmumukmuk dito.
<clears throat> Nasa ka.
Hindi man ako pwedeng
Saan?
mag-stay dito. Paano yung pag...
Nabuntis ko yun.
<laughs>
<laughs>
Di man yung ano tayo ng trabaho kay La Casey.
Ay, meron na na diabetes.
May bubong na. Kaso dingding na lang wala pa. Ano lang, plywood lang daw.
Huwag kang magbubuntis na. Paano yan?
Huwag kang mambuntis at baka, oo, walang panggatas.
Wala kang trabaho. Tama na yun, yakap-yakap lang.
Sino ba ang crush mo, ano, Jigs? Sino ba ang crush mo? Si Robelino o si Casey?
Sige.
Lahat ko naman ata nasisiraan yun.
Ha?
Lahat ko naman ata nasisiraan.
Si Casey o si Robelin?
<laughs> Sino daw ang gusto mo?
Sinong dumating, di yun ang gusto.
Ah, sino ang dumating? Paano kung si Robelin ang dumating?
Ay, siya na ano.
<laughs> Siya ang nauna. <laughs> Yung pa biro-biro lang, ano, Jigs? O, biro-biro lang yan.
Para matutuwa yung nanay.
Sila ay friends-friends lang. Si Rubilin nga, oh, nakapokus lang din sa anak. Parehas kayo. Si Rubilin may isang anak, tapos ikaw ay dalawang pala sa iyo. Sana ngayon 2025 maging normal lang ano ninyong dalawa. Ngayon tatlo. Si Casey, si Rubilin, tapos ikaw maging normal na yung buhay ninyo. Di ba po, nanay, ano?
Para maka ano naman.
Si Jigs po nakakapagtrabaho naman yan kasi ito pong dito sa loob ng bahay ni Jigs, oh, siya po ang nag-finish nito. Mga ito may skill. Magandang pagkaka-finish, oh.
Rap lang.
Ra-finish pero siyang gumawa.
Gusto ko nga ano,
Maganda yung nakapasapot sa
<clears throat>
ano yung kubitan. Yan, sa, para matakpan yan, no?
Alin?
Ah, ito.
Hmm.
Saan?
CR pala yun, yung taas na yan.
Kabiti ba?
Ay, da?
Dito mapagawa ka ditong CR, oh.
Pag nasira, ano?
Flooringan nga.
Ito nga, lagi ito. Hindi, usap na hindi. Para sa bayan niya.
Nabigla pa ako dun, nanay, yung pagsabi po ninyo na ano, buntis si Jessa.
Buntis nga. Kaya kan, noong una, nababalitaan ko, sabi nila buntis.
Ang binisita po dito ni ano, ni
Hindi ako naniniwala na ano.
binibisita po si Jigs. Nakita po ninyo malaki ang tiyan?
Ngayon, buntis talaga at napunta man yun dito kahit yung ano, yung kasamahan, yung kasama niya ngayon, naamin man.
Buntis pala, Jigs, yung ano, yung anak mo.
16 na, 16 na.
Grabe, batang-bata pa si Jessa na buntis. 15 anyos.
Hindi ako nagagalit nung ano, nung nandito yun.
<clears throat> Di pa po.
Hindi ba?
Sunodon pala yung nanay, magnanay.
Ano pa siguro yan? Siguro ang, ewan ko kung ilang buwan na yun dyan. Hindi ako magkamali kung anim o ano.
Pati sa ano, Friday. Friday. Ngayong Friday. Di ba Miyerkules na ngayon?
Naputol yung kids.
Huwebes, Biyernes, mag-agap ka ng maligo. Sabi may dala ba tayong gamot dyan, ano? Papainumin na po namin nanay si ano, si Jigs ng gamot bago ka mag-alis. Ano sabi mo? Ama kape. Sa sunod na lang pati. Jigs, masaya ka man nung nag-video kita tayo nung nakaraan, ng New Year. Anong naalala mo?
Ay, nagkanta sila.
Nagkanta kayo ni Casey.
Malayo ba yung sa kanila? Papuntang saan yun?
Easy.
Tapos si Robin. Maganda mga boses nitong ano, si Jigs tapos si Casey. Nag-duet yung dalawa. Si Robilin. Eh, enjoy naman yung tatlo. Ito mong tatlo po, ayan, magkakaibigan.
May mga kapatid ba yun? May mga kapatid yun?
Kaya po, sama-sama ko silang tatlo. Ay po, may kapatid po yun isa. Ay,
Si
Dalawa.
oh, dalawa.
Ay, bali tatlo lang.
Bali tatlo sila, no? No, may lalaki silang kapatid ay.
Hmm.
Panganay yan. Ang dalawa si Casey.
Pang dalawa si Casey.
Kailangan po nitong tatlo ay may kausap. Kaya mo sila minsan nagsasama-sama. Masaya nga sila pag magkakasama. <laughs> Hmm.
Hmm? Sige na po.
<clears throat>
Sige na lang.
Ala ah.
Ah, sige na po, hindi na po. Kain ka na pa di. Magsubo ka lang ng ano.
Magkain ka at ano.
Hmm.
Mainom ka daw. Nihilik.
Sino po naghihilik?
Yeah.
Hmm. Nakakatulog naman po sa gabi ng maayos.
Ilang minsan eh.
Isang buwan na akong walang tulog.
Isang buwan ka nang walang tulog. <laughs> Grabe. Bakit?
Ano,
Bakit?
Sinong iniisip mo?
walang mapanood na yung pampatulog.
Ay, wala kang mapanood. Bakit yung TV?
No, blackout.
Walang tao na.
Ah, blackout na yung TV.
<laughs>
Malibog istorya.
Ah, malibog ang istorya.
Ko din sa kanila.
Hmm. Sira na pala yung TV, Rubilin.
Paano hindi naman masisira eh? Maghapon, magdamag.
Hmm.
Pagpapatayin ko, nagagalit eh, bahala.
Namamay.
Libangan po yan, libangan. Hmm. Hayaan mo ano, Jigs, baka may mga sponsor tayo na may sobra-sobra, may mag-sponsor sa'yo ng TV.
May sound man, kaya lang walang tao.
Oo nga.
Hmm. Pakainin po muna namin, papamerindahin muna namin si Jigs at pag sinanay daw po ang napainom ay hindi nainom si Jigs ng gamot.
Nagre-retire na si Marcos.
Sana tuloy-tuloy yung pag-inom mo pa di. Para tuloy-tuloy yung paggaling mo.
<clears throat>
Hmm. Magagabi na pati oh.
Bali saan kayo nagumali bali?
Ha?
Ano?
Ano?
Benson?
Galing kami kay Lolo Fermin.
Ah, Fermin.
Hmm. Yung pinuntahan ba natin, yung senior? Hmm. Panako ako ng, ang plano ko kasi magkuha ko ng sasakyan next year. Ba, para kasa tayo.
Anong unit? Anong unit?
Ha?
Discovery? Ano ba yun?
Maano ako ng ano, pangarap ko magkaroon ng ano, yung pick up baga.
Van?
Pick up?
Anong klase pick up?
Hmm.
Pwede yun mag-drive. Marunong yan mag-drive.
Yung pick up na may lagay ng mga materyales sa likod, pwedeng lagyan.
Ay, 400.
Tapos, oo, tapos, hindi ba yung likod ng driver side parang may apat ang kayang magsakay.
Ah, gano'n.
Hmm.
Eh, 400 na lang yung parang multi pang pare.
Hmm. Para kargahan ng mga ano, kargahan ng mga gamit. Eh, inuna ko muna yung facility.
Gasolina.
Oh, yung facility baga para sa mga tinutulungan natin may depression.
Ay, yung station, maano?
Nagkakatakot ko yung ano.
Bago po ang yung service, yung nabuo muna ang ano yung facility. Kasi mahirap din pag kumuha ng hulugan monthly ay ano, medyo mahal ang monthly para hindi po <clears throat> madali yung sakali magkuha ko ng sasakyan.
Nahihipit siguro. Tulo na? Oo. Oo. Oh. Ay ka na.
Kape pa rin. Nakakape ka ng dalawa.
Jigs,
Oh.
Maano ka?
anong nangyari? Bakit na buntis si ano? Jigs?
Ano, ano?
Hindi ka.
Anong nangyari? Bakit na buntis?
Sino? Sino?
Yeah, si Jessa.
Ano?
Taga saan po yung naka ano po kay Jessa? Taga dito lang po sa Daet?
Sabi ay taga saan ba yun? Doon sa may Kamambugan.
Mandulungan.
Opilya Street.
Kawawa din pala si Jessa, ano?
Ang bata niya.
Yes.
Maaga pa dapat nag-aaral muna siya po. Ano masyadong nagmadali.
Hmm. Wala ay.
Matigas din minsan ang ulo.
Yes, Lisa Estrella.
Tigas ang ulo.
Kilala mo si Jessa Estrella? Yung ba nagtulong sa'yo dati, ano?
Sino kay Bishi?
Oo. Nasaan na yun? Payat siya. Inumin mo na yan, oh. Payat.
Ayaw mo?
Ayaw nila, ayaw.
Sige na, sige na.
Ikaw na.
Okay na, nagmerienda na kami.
Nasa.
Lagi ka mag-inom ng gamot para ano, gumaling ka na.
Gumaling.
Oo, yung gumaling na hindi ka na nag-iisip, makakatulog ka na ng maayos. Katulad nila Ruby, nakakatulog na ng maayos kasi nagiinom ng gamot. Si Casey, magaling na. Si Charmaine ang hindi pa magaling.
Magaling.
Si Charmaine, bagang Tagalog yung ina natin dun. Charmaine baga.
Ah, Charmaine. Oh. Nagwawala pa ang English mo.
Naglalaway. Yun na lang po ang ano ngayon, hindi pa masyadong magaling. Kaya sana po ay sa mga susunod ay gumaling na. Si Ruby ang mapainom kay Jigs at para hindi mag ano, para hindi na makatanggi.
Ay, huwag mo na ano. Kami, ang lakas.
Mm.
Ayaw niya pa ng mag-gatas.
Ay, hindi nasabing gatas yan.
Tawag
Malabnaw pa.
Mm.
Malabnaw ko nakaka.
Mm.
Ayaw niyong ubusin yung isa.
Mm.
Ubusin mo na yan.
Ano?
Mm.
Ano?
Mm.
Ano ba yun?
Ah, yun. Mm. Nanay, sabi mo pahirapan ng pag-inom, bakit madali lang kay Rubilin?
Ano ba?
Oo nga.
Ano ba yun?
Dapat pala araw-araw pala mapunta dito si Rubilin para araw-araw ka mainom ng gamot.
Ano ba? Araw-araw.
Pwede. Basta tsaga-tsaga lang ha.
Oo.
Nasa mga susunod mapunta tayong Kanapawan. Ha? Sa lola, tas lolo ni Casey, bisitahin natin, kamustahin natin yung tuhod.
Tuhod ba yun?
Baka di pa nakakatrabaho. Tayo muna ma-deliver ng banana chips ni Lolo. Ako ma-drive. Palitan tayo.
Mali lang. Oh. Saan na-deliver yun?
Doon lang sa malapit lang din doon.
Labo din? Ano?
Ilan yung barangay yung Labo?
Na, marami ang barangay sa Labo.
300?
Dito sa Daet ay ilan ang barangay sa Daet?
200 plus na, 282.
Sa Daet, 24 ang barangay. Nanay, mapunta na din po kami.
Sige, salamat. Na.
Jigs, maano na kami sa Friday na lang ha.
Sige, ingat ka.
Nanay, maano din kami.
Ay,
Ingat kayo.
Okay, hinatid lang namin yung
<laughs>
salamat.
ano ni ano, Jigs.
Salamat daw.
Sige po.
Ay, sige.
Sige.
Bye.
Rubilin, salamat daw.
Sige, bye-bye.
Ingat.
Oh, ingat daw.
Ilaw.
Oh. Yan po mga kabente, mga kalingap. Uwi na po kami ni Rubilin. Rubilin, ayos ka lang? At least na bigyan natin ng gamot si Jigs. Yan, sana tuloy-tuloy po yung pagaling ni Jigs, nila Rubilin at si Casey. Nakabigla po na naman po namin na yung anak po ni Jigs ay nabuntis. Buntis na ngayon kaya pa hindi namin nakikita gawa ng nangyari. Yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.